Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So ngayon guys, ay nandito tayo sa ating dinadiagnose na Honda C R V Gen one or pwede rin to sa Gen two na ating gagawin. So ang issue nito guys ay high, uh, high R P M at saka erratic movement ng R P M. So kahit mag-aircon ka, mataas pa rin. So ano nga ba ang nagiging dahilan nito guys? Kahit ni-reset na natin sa battery, sa filter, sa throttle, sa pedal sensor at sa pedal accelerator niya ay ganun pa rin. Tapos mabilis tumaas yung temperature. So ito yung guys, yung nagiging dahilan. So turo ko sa inyo guys. So isang nagiging dahilan nito guys, kita nyo, uh, yung auxiliary niya ay nakadirect. Pagka nag-start ka, diretso ikot. Tapos pagka nag-aircon ka, diretso rin ikot. So isang nagiging dahilan nito guys na high R P M ay ang uh, malamig na kondisyon ng tubig sa loob. Hindi niya makuha-kuha ang tamang temperature ng tubig kasi dapat yan sa loob ng makina ay may warm water. So ngayon pinakita ko sa inyo kung bakit eh, hindi tumitino yung R P M niya. Isang dahilan yung fan na yan na nakarekta, na dapat hindi yan nakarekta guys. Pag andar ng makina dapat hindi yan kagad ikot para mag-normalize yung temperature ng makina. Kaso laging malamig. So magpapalya talaga yan. Pangalawa, itong radiator niya ay mayroong uh, leaking guys. So ang issue niyan guys, pagka nag-reset kayo, lahat-lahat na nireset sa filter, nireset sa throttle body, battery, accelerator pedal, ay hindi pa rin makuha-kuha yung tamang minor.
Pagdudahan na ninyo guys yung cooling system niya. Kasi minsan sa cooling system maraming nakarekta. Halimbawa yung uh, sa radiator fan, pag start ng makina umiikot kaagad. So mali po yun. Pagka ganitong mga modelo, mga E F I na. Kasi may sensor yan, temperature sensor at saka engine temperature sensor. Dalawang sensor yan. Tem- engine temperature sensor at coolant temperature sensor. So makikita ninyo guys, yan o, puro tapal na at may leakage na. So madaling ma-visualize nito dahil kulay green yung coolant at yan o, may mga repair na. So marami tayong nakitang mga repair yan at leaking, nag- nagiging dahilan ng uh, high boiling ng water at hindi rate ng fan. So mag-abnormalize operation ang thermostat nito kung mayroon mang thermostat at coolant temperature sensor at engine temperature sensor dahil dito sa mga modification hindi dapat. So pwede yan gawin guys, yung mga modification na rekta-rekta ay eh kaso E F I ito. So mayroong uh, computer na nagdidetect sa temperature ng makina at coolant bago niya ipa-engage yung radiator fan. So ang cooling system nito ay umabot to sa throttle body. So water cooled ang throttle body. So kung hindi pumapasok doon dahil ang pumapasok na tubig ay sobrang lamig, so mag-abnormalize yung operasyon. So nakikita niyo yung dalawang uh, sensor dyan, engine at saka coolant, malapit dyan sa may housing ng cooling system hose. So yan. So yan yung nagiging dahilan kung bakit eh, ayaw mag-normalize. So yun lang guys, sana nakatulong to sa inyo. Kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel AutoBoyz Zone. At pakipollow na rin ang page natin, U B Course T V at AutoBoyz Zone. At yun lang, abangan nyo yung sunod nating repair at tutorial.
Make, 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 make the